Napakalinaw po ng nakasulat sa Biblia nang ipakilala ng Panginoon Diyos ang kanyang sarili na siya ay iisa, wala, wala siyang kagaya, walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Yan din ang pagtuturo ng Panginoong Hesukristo. Nung manalangin siya, ang sabi niya, Ama, makilala ka nila na iisang tunay na Diyos. Nang magturo ang mga apostol na natuto sa ating Panginoong Hesukristo, anong kanilang pagtuturo? Sa ganang atin ay may isang Diyos lamang ang Ama. Napakalinaw po, nakasulat siya sa Biblia. Nababasa po nila yan. Pero bakit naman hindi nila naiintindihan? Hindi nila nauunawaan? Samantalang malinaw na nakasulat yan sa mga banal na kasulatan. Ano po bang sinasabi o ang turo ng Panginoong Hesukristo tungkol sa bagay nito? Marcos four onse hanggang dose. Ganito po nakasulat, at sinabi niya sa kanila, sa inyo ay ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos. Datapwat sa kanilang nangasa labas, ulitin ko po yun, datapwat sa kanilang nangasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinghaga, upang kung magsitingin sila'y mangakakita at huwag mamalas, at kung mangakinig sila'y mangakarinig at huwag mangakaunawa. Baka sakaling sila'y mangagbalik loob at patawarin sila. Ano po ang pagtuturo ng Panginoong Hesukristo? Bakit hindi nila naiintindihan, nauunawaan? Sa kabila ng katotohanan nababasa naman yan sa Biblia, nababasa po nila yan. Bakit hindi naiintindihan? Sabi ng Panginoong Hesukristo, sinabi niya sa kanila, sa inyo ay pinagkaloob ang makaalam ng hiwaga. Mayroon po talagang pinagkalooban pala na makaalam ng hiwaga. Eh bakit sila hindi nila naiintindihan? Datapwat sa kanilang nangasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinghaga. Yung nangasa labas po, sino po yung nangasa labas? Sabi ng Panginoong Hesukristo, ako ang pintuan ng sino man taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. Sino po yung nasa labas? Yung hindi pumasok sa ating Panginoong Hesukristo.
Sino po ba yung pumasok sa ating Panginoong Jesucristo? Yung naging sangkap ng kanyang katawan. Alin ang katawan? Iglesia. Anong pangalan? Iglesia ni Cristo. Kaya, yung hindi pumasok, yung nasa labas, yung hindi pumasok sa Panginoong Jesucristo, hindi pumasok sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang sabi ng Panginoong Jesucristo, datapwat sa kanila na nasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamagitan ng mga talinghaga. Kaya po pala, naririnig, nababasa, nakikita, nakasulat sa Biblia, pero hindi po naiintindihan, hindi naunawaan. Yung pala po ay ang sabi ng Panginoong Jesucristo, dahil sila'y nangasa labas, hindi pumasok. Hindi pumasok sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang lahat ng yan po'y nagiging talinghaga sa kanila. Hindi po nila naiintindihan, hindi naunawaan. Kaya kami pong mangkaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi po nagsasawa. Na hikayatin po kayo na magsuri. Suriin po ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo na aming sinasampalatayanan. Magsuri po kayo. Magpunta po kayo sa pinakamalapit naming kapilya. Hanapin ninyo ang aming mga manggagawa o ministro, o dili kayo magtanong kayo sa mga kapatid na malapit po sa inyo para maalalayan po nila kayo. Maraming salamat po.